Babe, good morning. Kakagising ko lang. Ito yung sinasabi ko sa'yo, as promised, bubuksan natin. Kasi nagpaalam naman ako kay Steve kahapon. Yan, ito yung loob. Yan siya, oh. May maliit siya na couch. Ayan. Hindi ko alam, pwede yata matanggal tong mesa. Yan siya, ito yung loob. Yan, may mga storage sa taas. Yan. Yan siya. Minamaximize nila yung space kasi sa loob lang siya ng van. Ayan. Tapos may maliit siya na kitchen sink. Ayan. Tapos ito yung lutuan niya. Para siyang ano, ito may oven sa loob. Ayan. Tapos may mga, ayan yung mga lalagyan ng mga gamit, kaldero, ganun. May microwave din. Ayan. Tapos ito yung bed. Double siya. May bedside table. Ganyan. Para sa lamp. Ganda siya, no? Ayan na may bed siya. Tapos ito. Ito ay fridge. Mini fridge. Nakasara. Yan. Fridge siya. Oh, ref. Yan siya, oh. Ang cute. <laughs> Meron siya fridge. Tapos yan, may saksakan. Ganun. Ito yung may ano. Ayan, ito na siya. Ano siya? Maliit lang. Ayan, may fire extinguisher. Kailangan talaga to. Sa bawat ganito. Required yan, may fire extinguisher. Yan siya, may bintana din for air, for fresh air. Binuksan to ni Steve kahapon. Siyempre, magluluto ka kasi nasa loob ng caravan. Meron siyang exhaust. Malaki exhaust niya. Yan. May maliit siya na sink. Tapos, tinatap lang to siya sa, ano, sa tubig, sa gripo, and sa kuryente. May ano, ayan siya, oh, may bed na. Ang laki. Ang laki nga ng bed, oh. In fairness. Tapos, ayan, may mga storage din siya. Siyempre, kailangan i-maximize yung space. Ayan. Tapos, ito, covered naman with screen. Ito, bintana to. Pero sinasara to pag, siyempre, kung ano, wala siyang aircon kasi. Sabi ni Steve, papalagyan doon yun ng aircon. Itong side na to. Which is, oo nga, kasi pag summer, sobrang init. So, kailangan niya ng aircon yung side na yan. Pero pwede siya namang ano eh. Kaya pwede mo siyang buksan lahat ng windows. Pero kasi ito, may ano naman ito oh. Ito yung ceiling. May insulator naman siya, so hindi siya mainit masyado. May ilaw. Pero pag summer talaga, kahit sa loob ng bahay namin, ang init. So, yan siya. Yan yung loob, yung as promised ko sa'yo. Itutour kita sa loob ng van. So, ayan. Tapos, soon, wala kasi siyang Toilet lang sa loob. So, ang mangyayari, lalagay na lang siguro ako ng toilet dito sa labas. Toilet and shower. Anda dito na side or dito na side. Or di ko alam. Garden kasi dyan eh. So, siguro dun sa side ng shed. Dito banda. Para pwede na siyang paupahan. Kung if ever na gusto may umupa or may bisita. At hindi na paupa, may bisita na lang. Pwede sila dito. Parang honeymoon suite. <laughs> Ha, diba? Pwede pa sila magluto. Anyway, yun lang. Sabi ko sa'yo, i-tour kita eh. Yan siya. May dinala na siyang gas tank kahapon. Kasi nga, di ba, may lutuan. So, may gas tank siya dito. Ayan. Tapos sabi ko sa kanila, pwede nilang gamitin tong mesa na to. Kasi masyadong maliit sa loob. Anyway, dalawa lang naman sila. Pero sabi ko gamitin na nila to, lagay nila dun sa kung saan nila gusto. Or pwede sila magluto sa labas kasi masyadong mainit sa loob. Yan lang. Bye-bye!